Oh?
Parang ginawa mong anay ah.
Lalagyan si Madam.
Isa na lang, isa na lang.
Let's go, guys!
Let's go, guys.
Private ba to or
4-5 piso net.
Video?
Kabakal.
Ito, talagang sniper. Mga sir natin, oh, mga masipag.
Ganun dapat. Merong ano, May
Ayun, oh.
Dine-develop nila.
May capability na maging vlogger talaga.
Damangili Tindaan.
Ay, baka ano yan, tuluyan.
Ay, anya di wala. Barangay, barangay niya.
Barangay.
Kal, baka transient yan niya.
Oo, oh, panda ko makatuwa kaya.
Makaturwang.
Develop pa nila. Picture. Picture lang.
Camera.
Camera light.
One way po to. Naging two way na.
Ba't tumahimik si...
Problema pabalik dito. Akyatan ulit.
Saan na si Manong ano?
Bawal yung may arthritis dito.
Oh, di ba? Nasaan tayo? Nasaan tayo?
Sobrang liko. Nasa sobrang liko tayo.
Diyan na pwedeng puntahan eh.
Sira.
Hindi lang maliko, sobrang liko.
Ba, merong CR dito.
Ay, dito pala ang flag ng Hapon saka USA, oh. Saka Pilipinas. Joint Forces.
Tangki kami, yun eh.
Oh, may tangki pa dun, oh.
Hindi.
Oo. Meron.
Dati pala.
Ayun. Ayun.
Nasa Corregidor pa kami ngayon.
Sige, sige.
Kaya ang ilima eh.
Kabakal.
Kabakal.